Medyo ako na ano dun sa
Alright guys, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito na naman tayo sa EDSA. Ito po yung tinatawag na Shaw Boulevard MRT Station. So ngayon, meron ng tayo nakita dito kabayan na ito ay hagdan, no? Papunta doon sa MRT Shaw Boulevard Station. So far siguro ito yung pinakamataas na aakyatin mo para makarating sa taas. Pero ito guys, hindi lang itong stairs ang meron dito. Meron ding elevator dito, kita nyo yun, no? Yan. So itong elevator na to ay ibang way para makaakyat sa taas kung ayaw nyong medyo matarik or mataas na akyatan, no? Kaya lang maghihintay sila dito dahil marami ding mga pasahero dyan ang sumasakay. So ngayon dito sa hagdan naman, kapag nagmamadali sila, pwede dito. Yun lang, abutin ka lang ng mga 30 to 50 seconds bago makarating dun sa itaas. Yan. Kasama na dito yung exercise. So ito guys, akyat din natin itong dito, famous stairway. Yun oh. Grabe. <laughs> Ang taas pala nito oh. Talagang hihingalin ka dito. Huwag lang sana masira yung elevator, no? Kasi laking abala to. Lalo na sa mga senior, nako. Hindi sila makaakyat dito. Kaya siya mataas kabayan kasi dito, merong underground, no? Underground dito, EDSA. Ito daanan ng train. Ito yung station. Kaya naman ang taas pala, no?
Yun, taas. Huh, grabe. Pagsakay mo ng train dito, pagod ka na. So, ito. Lalakad ka pa sa kabila. Ayan, no? Ito na yung station. Oh. Hihingalin ka talaga pagdating mo dito. Kapag nag-stairs ka. Ayan, ang taas, oh. Ayan, oh, puno yung elevator lagi. Isa lang yung pwede sakyan dito eh. Okay. So ayun guys, oh. Pagdating mo dito, marami din nakaabang, oh. Ayan. So ayan, malaking tulong din yung elevator. Mataas na kasi mag-akyat, ano.